Happy New Year! Happy New Year! Ayan, nakikinood na lang kami ng fireworks ng aming mga Happy New Year! Welcome 2021 ng masaganang taon! Ayan, 12 midnight na. Ayan, nagkasayahan na ang lahat dahil dumating na ang 2021. Welcome 2021! Happy New Year, Ate Lali!
Happy New Year!
Ayun.
Happy New
<laughs>
Yes,
Happy New Year! Happy New Year po.
Happy New Year! Kainan na!
Wala pong pera dyan, ma. Walang game money.
Mamaya mo natapos.
Ito, tag-isa kayo ko pati may bata.
Yo! Oo, ah! Hindi ka pala nag-uusap. Sayaw ka muna. Iyan natin yung cake. Jessie, yung sa'yo, i-video mo lang. Mas malinaw eh.
Ayan, okay.
Happy New Year. Ayan.
Kaya ka na.
Video, video.
Saan cellphone ko?
Ito.
Ah, ito pala ito yung mabilis.
Sobra yung mga ano, inaamag.
Yes, yes.
Happy New Year!
Happy New Year!
Happy New Year! Video-video ko pa dyan, ang tao. Dapat pala sinabay mo kanina.
Hello.
Yes. Oh. Ikaw ba naman?
Walang baywang.
Hindi sa atin.
Ano yan?
Hindi, oo.
Oh, plato.
Plato.
Dito rin ako makakain.
Ay, sige. Namin daw natin.
Wow!
Ayan, sila tito.
Ayaw nila.
Sila tita.
Wala, kami lang. Sila Nina, Kuya Joby. Marami lang pagkain. Nalikape daw pala.
Sino?
Ayan, pupunta tayo sa labas at doon sila sa labas. Kuya, Happy New Year!
Kala ko dati nagluto ako ng tao, ganyan kadami.
Hello, hello!
Kailangan pala niyo para malaman ko.
<laughs>
Kain tayo, Happy New Year!
Ayan, nagluluto!
Saan ba apoy nito dito? Dito apoy, no?
Happy New Year! Ayun ang isa. Happy New Year! <laughs> Yun. Ayun, sarap. Ang bango. Ito po, kain na tayo. Bawat taon, bawat New Year, iba't ibang handa sa ating lamisa. Naniniwala tayo na ito ay makapagbigay sa atin ng swerte tulad ng mga prutas. Pero ang lahat ng iyan ay mga pamantayan lang. Kailangan din natin na magsikap at lalong-lalong magdasal para gabayan tayo ng ating Panginoong Diyos sa ating pang-araw-araw na buhay. Okay po. Thank you for your watching. God bless us all. Mwah. Please like and subscribe. Please write your comment below.